Ano ba tawag dito, sir?
Ay, yung meron?
Shoot the stick.
Ay, shit.
<laughs> Ano ba tawag dito nga?
Ikaw na may sa'yo.
Ano?
Hindi, pag makapasok daw, may uto. Siya gagawa ng ano eh.
Kung sino makapasok ng ballpen or ng pencil dun sa may garapon, siya susundin niya yung mga sasabihin.
Tignan mo, baka dyan yung skibidi.
Dito ka, uy! Dito ka. Masyado ka na. Dito ka.
Tsaka yung baon ng ko.
Dito ka! Dito ka!
Baon ng in order ko bago yun.
Ako first. Isang linggo ka maghugas ng plato.
Sa loob.
Ang sinabi mo?
Wala, nag-iisip ako. Pag makashot na ako. Hindi yung...
Hindi pwede!
Okay na yun!
Mali ka! Bago ka mag-shoot, magsasabi ka na. Kada day off mo, ikaw maglalaba.
Hugas ka ng plato dun. <laughs> Hugas ka ng plato. Hugas ka ng plato dun.
Wait lang. Babawiin ko yung sinabi mo.
Tapos 200 baon ko. 200 baon ko.
Bakit? Uro ka dito!
200 baon ko. <laughs> Dalawang baon-baon ko.
50 baon mo.
Tapos, load ko. 50 lagi load ko. Wala, wala na.
Wala kang baon.
50 load.
Wala kang baon.
Yan! Gato!
Ay, wala, sayang.
Mamaya, mamaya magkakarali.
Bura lahat ng sinabi mo. Yung mga na-shoot. No?
Ha?
50.
Mamaya magkakarali ka.
Ang 50 ko! Ang 50 ko! Ito pa!
Wala na.
Ang 50!
<laughs>
Ito pa!
Burado lahat! <laughs>
Few minutes later.
Eto na. 280. <laughs>
Pang, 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 pang.
Nanalo ako nun eh. 200 yun eh.
Walang pera.
Ingatan biyayo.
280!
Walang pera.
Upo!
Bye-bye na. Kuya, sama na kay Papa, school.
Talo ah.
Papa, ay ayaw na ganito sa akin ni Mama.
Bye-bye, kuya.
Sa bahan ko, ma?
Andyan na sa bag.
Yung biscuit?
Yes. Sa chocolate.
Dalawang choco-choco.
Bye-bye.
Ha ha ha.
Wala. Walang pera.
Patay, sinama ko yan. Tara.
Scam, scam.
Ikaw, mainit. Ako mag-isip niyan.
Meron pa na.
Bye.
Few minutes later.